Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Rehabilitasyon ng EDSA sinuspende ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isa pang co-accused ni Harry Roque sa kasong human trafficking arestado ng CIDG. Indiana Pacers aabante sa NBA Finals. Makakaharap ang Oklahoma City Thunder.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinagpaliban ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nakatakdang rehabilitasyon ng EDSA sa kalagitnaan ng buwan ng Hunyo. Saad ng Pangulo, ito ay upang mapag-aralan pa ang mga posibleng alternatibong solusyon na layong maibsan ang malaking pasakit nito sa mga motorista at commuter. Tatagal ng isang buwan ang pag-aaral sa makabagong teknolohiya na maaaring gamitin para mapaikli ang rehabilitasyon ng 6 na buwan. Kasunod nito, hindi na rin muna ipatutupad ang odd-even scheme sa EDSA sa June 16. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, matatandaang ikinabahala ng mga commuter ang magiging epekto ng EDSA Rebuild Program na nakatakda sanang magsimula sa June 13 at tatagal hanggang 2027. Inaresto ng mga otoridad ang isa pang kasamahan ni dating presidential spokesperson Harry Roque at Cassandra Ong sa kasong human trafficking na may kaugnayan sa investigasyon sa iligal na POGO. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, inaresto ng mga police tracker teams ang suspect na kinilalang si Mariano sa Public Safety Division ng Clark Development Corporation sa Pampanga noong Mayo 29. Dati umano itong gwardiya ng Lucky South 99 Outsourcing Incorporated na iligal na nag-ooperate sa Porac, Pampanga. Ang pag-aresto ay nag-ugat sa isang warrant na inilabas laban kay Roque, Ong at 49 na iba pa dahil sa di umano'y paglabag sa Republic Act 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act. Hinimok naman ni CIDG Chief at incoming PNP Chief Major General Nicolas Torre III ang mga kasamahan sa kaso na sumuko na, lalo ng mga kasong hindi maaaring magpiyansa. Aabante na sa finals ng NBA ang Indiana Pacers matapos nitong talunin ng New York Knicks sa score na 125-108 sa Game 6 ng Eastern Conference Finals. Sa larong idinaos sa Gainbridge Fieldhouse Sabado ng gabi oras sa US, pinangunahan ni forward Pascal Siakam ang Pacers matapos makapagtala ng 27 points, habang nakakuha ng 21 points at 13 assists ang point guard na si Tyrese Haliburton. Unang quarter pa lang ay nagpakitang gilas na ang Pacers, ngunit naging dikit ang laban na umabot sa tie sa second quarter hanggang sa hindi na nagawang makahabol pa ng Knicks at tinambakan ng 17 points ng Pacers. Itinanghal na Eastern Conference Finals MVP si Pascal at recipient ng Larry Bird Trophy. Ito ang pangalawang beses na aabot sa NBA Finals ang Pacers at nakatakda nitong makaharap ang Western Conference Champion Oklahoma City Thunder sa susunod na Huwebes. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.